Doon kasi sila mga idol pumipwesto. Tapos ito, medyo malakas ang tubig. Stay! Ayun mga idol, si ano, si Gagambino. Yun. Ah, medyo mainit po sila, medyo mainit doon sa baba mga idol, kaya hindi sila makapag-stay doon. Kaya ayun, nandun sila. Doon nga pala sila mga idol bumababa akyat. Sa may taas na yun. Yan, pahirapan mga idol. Pahirapan sa pagtawid mga idol. Medyo, ayan, magandang umaga, good morning mga idol. Kamusta po kayo? Ayan, medyo nagkapapahirapan ng mga tropa sa pagtawid mga idol, papunta ron sa spot ang ating ginagalawan. Talaga, ayan o, ah, lintik yung agos mga idol. Napakalakas.
Sabay tayo!
Diyos Mariosep.
Yan naman ang mga papa ng buhay ko. Patay ka ng
<laughs> Pahirapan mga idol. Ganyan. Tapos mga idol, ah, medyo ano pa, medyo may kahirapan pa dahil malakas yung agos. Tapos may katumalan pa raw mga idol ang bakbakan. Kaya ayan oh. Hirap mga idol.
Da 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 da.